Kumusta? Alam mo, pag pinag-uusapang yung pag-gather ng support para sa um, ministry o misyon, parang ang laging dating, ang bigat, di ba?
Oo.
Para bang hadlang na kailangang malagpasan agad para masimulan na yung, alam mo na, yung totoong trabaho. Pero ah, based dito sa mga material mo, paano kaya kung yung challenge eh hindi talaga yung kakulangan ng pera? Paano kung nasa pananaw lang natin?
Hmm. Interesting point yan.
Titingnan natin ngayon yung ibang anggulo dito sa support raising. Sabi nga sa mga source mo, hindi daw ito parang pamamalimos lang, no?
Hindi talaga.
Kundi isang paanyaya, isang invitation para sa mas malalim na partnership, kasama ang Diyos, kasama yung kanyang gawain. Handa ka na bang ah, himayin natin to?
Game. Maganda yan simula na yan. Kasi ah, yung mga material na to, binibigyan talaga nila ng diin na itong proseso pwede siyang maging isang, ano nga ba yon? Dakilang pakikipagsapalaran.
Great adventure!
Oo, yun nga. Hindi lang para ma-fund yung ministry, kundi um, daan din ito para lumago ka spiritually at para makabuo ng community. Hindi siya obstacle, kumbaga. Part siya ng journey.
Okay, sige. Unang-una, itong pagbabago ng isip. Mula sa pagtingin na pabigat siya, dapat i-embrace daw as a ah, banal na paanyaya.
Tama.
Kasi madalas yung nasa isip natin, ah, necessary evil lang to, kailangan lang tapusin. Pero may quote dito eh, sabi, "Stop seeing fundraising as a burden. Start embracing it as a means of formation." Paghubog daw.
Uh, formation? Para sa'yo na nasa proseso, anong ibig sabihin niyan yung formation?
Basta nagbebenta ng idea or namimilit ng tao.
Ah, okay.
Ang ginagawa mo raw, nag-aanyaya ka. Ini-invite mo yung iba na maging partners or katuwang sa isang, alam mo yun, mas malaking purpose.
Partners, yun yung term.
Oo, tapos yung focus daw dapat nandun sa vision, sa kwento, yung kwento ng pagbabagong buhay na gusto nating mangyari at paano sila pwedeng maging parte nun. Parang inaalok mo sila ng chance na mag-invest sa something eternal, di ba?
Gets ko. Pero teka, hindi naman to bagong concept lang, di ba? Sabi rin sa sources, parang ang lalim ng ugat nito sa Biblia mismo.
Oh, very biblical.
Nariyan daw si Abraham at Melchizedek, tapos yung sa tabernakulo na grabe, yung pagbibigay daw doon, sobra-sobra pa?
Exodus yun.
Oo. Tapos hanggang kay Pablo, yung mga churches na sumuporta sa kanya.
Parang may pattern talaga.
Tama. At ang ganda ng pagka-highlight doon sa isang source, no? Hindi lang siya transaction ng pera.
Ah, hindi lang basta bigayan.
Hindi lang, ang tawag daw fellowship in the gospel. Pakikibahagi, pakikiisa sa misyon. Mas malalim pa nga eh, form of worship din daw ito.
Worship. Paano naging worship?
Parang yung mga handog sa templo dati. At saka, pinapakita rin nito yung pagkakaisa ng katawan ni Kristo, parang sa Acts. So parang design talaga ng Diyos na kumilos siya through His community, hindi solo flight.
Okay, okay. Dito na papasok yung, um, yung part na baka hindi natin masyadong napag-uusapan. Sabi kasi, yung mismong proseso daw ng paglapit sa tao, paghingi ng support, ay isa siyang crucible. Isang pandayan ng character. Paano yon?
Ah, yun yung tinatawag na wilderness of dependence. Alam mo yon?
Wilderness of dependence.
Oo, parang disyerto. Kasi doon ka napipilitan na umasa talaga fundamentally sa Diyos. Hindi sa galing mong makipag-usap o sa dami ng contacts mo.
Ah, okay. Less of you, more of God.
Exactly. Tapos dito, nahuhubog yung humility, yung pagpapakumbaba, kasi inaamin mo, hindi ko kaya ito mag-isa.
Totoo, mahirap yun.
At saka yung pagtitiyag, yung perseverance, lalo na pag may mga rejection, may mga hindi. Importante yung sinabi doon eh, na yung bawat hindi, hindi siya failure. Invitation daw yun para mas lumapit ka pa sa panalangin, mas tumibay yung trust mo.
Wow, so dapat pala yung planning laging anchored sa prayer.
Yes, dapat nagsisimula sa prayer. Hindi yung prayer yung huling bala mo pag na-reject ka na. Dapat una siya.
Malinaw yung spiritual aspect, pero syempre we live in the real world, di ba? May mga practical strategies din bang binigay dyan?
Oo naman, kailangan balance. Hindi pwedeng puro dasal lang tapos wala kang gagawin. Binabanggit yung ah, power of storytelling.
Storytelling! Paano yun?
May framework pa nga eh, yung why, what, how, so what. Para makapture mo yung puso, hindi lang yung isip o bulsa. Kailangan ma-visualize nila yung vision.
Ah, oo, okay. Para connected sila.
Connected. Tapos yung network mapping din, hindi lang yung mga posibleng magbigay ng pera, kundi pati yung faith backers, mga prayer partners mo.
Ah, importante rin pala yon.
Sobra. At saka yung wise use of technology daw, para sa connection, hindi lang para sa ingay or promotion lang.
Gets. Ibig sabihin, hindi lang basta hingi.
May relationship building na kasama.
Eksakto. Ang ganda nga ng term na ginamit eh, partnership mobilization, hindi lang fundraising.
Partnership mobilization. Iba yung dating eh.
Iba. Kasi ang focus pagbuo ng tunay na community, ng relationships, kung saan yung mga partners mo, ramdam nila na parte sila talaga ng misyon. Nakikita nila yung bunga. At syempre, di mawawala dyan yung integrity.
Ah, yung stewardship.
Oo, stewardship, tapat na pangangasiwa sa resources. Yun yung susi eh, yung tamang timpla ng pananalangin at ng ah, effective na strategy. Hindi pwedeng isa lang.
Napakalinaw niyan. So para i-wrap up natin, para sa iyo na nakikinig, yung malaking shift talaga sa isip ay ito. Yung paghahanap ng suporta, hindi siya yung, alam mo yun, yung boring part bago yung exciting ministry part.
Hindi siya prerequisite lang.
Oo, ito mismo mahalagang bahagi ng tawag sa'yo. Isang spiritual journey to na humuhubog sa'yo at nag-iimbita sa iba na makasama sa ginagawa ng Diyos.
Tama. At iiwan na lang siguro namin sa iyo tong tanong na galing din mismo sa material para pagnilayan mo, no?
Sige, ano yun?
Paano kung ang mismong proseso na kinatatakutan mo ay ang siyang disenyo pala ng Diyos para hubugin ang iyong pananampalataya, palakasin ang iyong pamumuno, at palawakin ang iyong impluensya?
Hmm, malalim yun.
Isang bagay na pwede mong dalhin habang ah, naglalakbay ka sa sarili mong dakilang pakikipagsapalaran.